Pila ka mga rehistrado nga van driver apektado sa pagdamo sa nagabiyahe nga mga colorum. LTO-6 nagpaandam sa mga operator kag driver nga wala naga-comply sa rekisitos. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Pila ka oras ang ginahulat ni Rito agud mapuno ang van nga nagabiyahe Iloilo City, Kalibo, Aklan, vice versa. Suno sa iya, dako nga halit sa negosyo ang pagdamo sa mga colorum.
Kung may colorum, lugi gid kami ya, kay sila ya gapagusto lang, kami iya nga may mga franchise ya, lugi kami sila. Mas pabor kami nga panakpon sila ya.
Ginapasanyog sa karon sang Land Transportation Office Region 6 ang operasyon kontra colorum sa Western Visayas. Naglabot na sa 10 ka mga colorum nga mga van ang nadakpan sang ahensya sang bulan sang Hulyo. Ginpangkasuhan na ang mga driver samtang impounded naman ang mga salakyan. Dako nga risgo sa mga pasahero ang pagsakay sa mga colorum nga van.
Siya kati, siyempre, way may bayad sin mo eh, mga bukol mo da, pilas mo da, mapatay ka, way may mabayad sa mo insurance, ito illegal, no? So, ano ang danger, no? You're using a private motor vehicle as a common carrier.
Nagpaandam naman ang ahensya sa mga operator kag driver nga wala nagasunod sa rekisitos. Magluwas sa posibilidad nga mapreso ang driver o kon operator sang 6 tubtob 10 ka tuig. Pwede pa ini multahan sang hindi maglapaw sa 2 million pesos. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.